Ano ito, during the bakasyon namin ng family ko papunta Ilocos. Pauwi na kami dito. Ayan, dyan, yung Poblacion West. Palabas na yan. Ayan. Ayan o, Dana Ilog, Santa Cruz, Ilocos Sur. Palabas na yan siya. Ayan. Diba? Okay din yung lugar. Sige lang. Ayan o. Magaganda din ang mga bahay dyan. Ayan o. Ayan. Sa plaza nila sa simbahan. Yan. Ito. Diba? Okay.